Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, usapang DustBia tayo at WILCA na naman. Ito na nga, sabay na umuwi ng Manila si Will, si Bianca at ang buong staff ng Love You So Bad na nag-shooting sa GenSan. Ito din, nakaka-proud itong si Bianca na nakakaawa. Kasi kahit may sakit na, masama ang pakiramdam, makikita mo talaga sa mga mata niya na mugto, sinisipon, pumupula ang ilong, ay talagang tuloy pa din ang fan service nila ni Will sa mga WILCA na nandoon sa airport. Yes, nakaabang ang mga WILCA sa airport ng GenSan para magbigay ng regalo kina Bianca at Will. Ayan, makikita nyo dyan sa mga photos ni Bianca na talagang halatang may sakit siya, pero kailangan talaga kasi umpisa na ng fan service nila para sa moving Love You So Bad na ipapalabas ngayong December 25. Kailangan yan. So, kailangan ng understanding kasi nga kailangan din magpa-sweet-sweet ni Bianca kay Will. Ha, nakaharap ang mga WILCA fans. Pero pag nahalata ko sa airport, pag walang camera or malayo pa, medyo hindi sila magkatabi or malaki yung agwat. So, kailangan nila pagparating na yan. Alam naman natin yung buhay ng showbiz. Kailangan mong ngumiti kahit hindi mo type ang kasama mo. Pero si Will at si Bianca ay magkaibigan. Okay na okay sila. Yes, silang tatlo ni na Dustin, okay na okay. Yung problema lang naman yung mga fans. Sabi nga ni Bianca sa pag-akyat niya sa live ng Forever Bianca DustBia na excited siyang mapanood ng kanyang mga fans ang pinaghirapan nilang movie ni na Will at Dustin. So, sino yung pinaglalaban niya yun kung sinong makatuluyan ni Bianca, ay feeling ko walang makatuluyan dyan si Bianca para patas. Kasi pag yung isa yung makatuluyan, ayan, magagalit na naman si WILCA. Pag DustBia na naman, magagalit na naman yung DustBia. At habang si Bianca at si Will ay magkasama na umuwi, si Dustin ay nauna nung umaga kasi may ganap si Dustin pagkahapon. So, kailangan niyang maunang umuwi. Yes, kailangan maunang umuwi ni Dustin kasi may Paro-Paro Festival na pinuntahan si Dustin kasama ang cast ng Shake, Rattle and Roll. Yes, yon ang reason ba't nauna si Dustin na umuwi. At si Dustin ngayon ay busy-busy sa kanyang rehearsal para sa kanyang fan meet concert ngayong December 4. Yes. Dance series era itong si Dustin. Makikita nyo na talagang magaling sumayaw itong si Dustin. Kahit si Bianca nagsabi na magaling talaga yan si Dustin sumayaw.